Ginalit nga itong si LeBron James sa laban kaya ginawa ito sa Orlando Magic kahit kalaban niya humanga sa nakita niya. Pero hindi naman nagpahuli ang mga Magic players at pinahirapan nila ang Lakers dito, inangasan pa nila sa laban at talaga nga namang takot na kay Dalton Knecht ang mga NBA teams. East and West battle tayo ngayong araw. 6 game winning streak ng Los Angeles masusubukan nga ng number 4 team sa East na Orlando Magic. Well, alamin agad natin ang mangyayari in the first quarter kung saan sa first minutes, very entertaining nga tayo kung saan dikitan lang ang laban. At talagang ang both teams ay showing off their offense sa umpisa ng laban at kahit nga apat na ang turnover ng Lakers ay lamang pa rin sila by 1 point, 20-19. Timeout tayo dito after 6 minutes sa laban. At itong si Anthony Davis nga nakuha ng second block niya of the quarter, pero nga ang Wagner Brothers ay pinahihirapan ang Lakers defense dito sa buong first quarter at combined nga sila for 20 points ng kanilang buong team. Pero sa last second, pinalamang naman ni LeBron ang Lakers after ng kanyang jumper, 38-36 ang ating score. Second quarter natin, sagutan ng dunk si Franz Wagner at LeBron James at lamon nga kay LeBron ang magaling na defender na si Jonathan Isaac at nagpatuloy nga ang ating back and forth dito kung saan talagang absent pa nga ang depensa ng dalawang team at panay offense ang ating nakikita. Dito nga rin ay galit na itong si LeBron James dahil hindi nga siya nabibigyan ng foul sa kanyang mga drive, kaya naman pinwersa niya na at kinalabaw ang depensa and one play yan, tapos nice pass dito kay Dalton Knecht. At talaga nga namang naging very physical ang ating first half dito, pero ang team ng Los Angeles Lakers ay tinake advantage nga yan at tinapos nga nila ang quarter na merong 7 point lead, 67-60. At si Franz Wagner para sa Magic may 18 points na, para naman sa Lakers si Anthony Davis with 19 points. At sa ating third quarter, mukhang bad trip pa rin si LeBron at 3-pointer agad ang binigay sa depensa tapos sinupalpal pa ang poster dunk attempt sa kanya. Pero ang team nga ng Orlando Magic dito mga idol, biglang uminit ang 3-point shooting. Kaya naman ang 10-point lead na nagawa ng Lakers, tinapyas nila. Ginawa nilang 1-point game kaya naman timeout dito ang Los Angeles. At nagpatuloy pa nga ang hot shooting dito ng Magic, nakuha na nila ang lamang sa laban. Pero buti na lamang nandyan itong si Anthony Davis at LeBron James para nga panatiling dikit ang laban, 89-88 lamang ang Magic after 3 quarters. At sa ating fourth quarter naman, heto na si Dalton Knecht, nag-umpisa ng uminit, 5 straight points ang kanyang ginawa, pinalamang ang Lakers, timeout ang Orlando dyan. Pero after the timeout, abay mukhang bad trip pa rin si LeBron sa nangyari kanina, 3 straight 3-pointers ang binigay sa Orlando Magic kaya't another timeout ang kanilang sinunog. Up na ang Lakers 105-98 with 7 minutes left. Pero hindi naman agarang sumuko ito nga ang team ng Orlando Magic at ginawa nga nilang lahat para makabalik pa sa labang ito. At yan nga ay nag-pay off ng dahil ang Lakers team miss a lot of free throws in the clutch at sa panghuli, Franz Wagner, game winner clutch shot mga idol, ninakawan ng Lakers ng panalo this game.